Pagpapataw ng lifetime blacklisting sa mga pasaway na contractors, suppliers at consultants isinusulong. Alinsunod sa adhikain ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tukuyin at puksain ang korupsyon sa mga proyekto ng pamahalaan. Isinusulong ni Budget Management Secretary Mena Pangandaman ang perpetual disqualification sa mga bidders at contract implementors na paulit-ulit ang paglabag sa procurement regulations sa ilalim ng bagong Republic Act number one two zero zero nine o ang New Government Procurement Act. Layunin ng bagong pasang batas na panatilihing transparent ang procurement process at isulong ang accountability sa paggamit ng pondo ng bayan. Nilalayon din ng ahensya na gawing mas matindi ang parusa sa mga pribadong individual o kumpanya na mapapatunayang nagpabaya o lumabag sa mga kontrata ng gobyerno. Matapos lamang ng tatlong violations ay papatawan ng lifetime disqualification ang contractor, suppliers at consultants na lumabag sa batas o regulation. Hindi na rin sila papayagang makipagtransaksyon sa anumang ahensya ng gobyerno upang hindi na pamarisan ng iba. Inaasahang magiging mabisang deterrent ang bagong probisyon ng batas upang wakasan ang paglustay sa kaban ng bayan at proteksyonan ang kapakanan ng mamamayan.